Hello guys, good evening. Diyan na sa sa akong kwarto guys. Kay huma naman sila kaon sa ilang putor. Tapos, unya na sad, mag-serve na punta unya mga alas jis. Kuan pa man diri mga alas 9, alas 7, 29 pa diri sa gabi ikaron So, tambay-tambay nyo -tambay sa ato sa ito'y ad ang atong mga katiilan kay murag ng haway na binarog so ito'y ito'y tuyo sa nato pahawayo sa takar niya yeah, karon relax ito ito ta tag mga pila ka minutes ah uh, hour dahil pila ka hour kaya niya alas jis pamantang mag serve na pagbalik o pagkaon So relax relax lang usap